Mga kabombo at Ka-Star Nation, panibagong tagumpay na naman ang naabot ng Bombo Radyo Philippines matapos itong mapabilang sa finalist sa lahat ng siyam na kategorya sa ika forty-seventh Catholic Mass Media Awards C M M A ngayong taon. Isang prestihiyosong pagkilala sa mga natatanging kontribusyon sa larangan ng komunikasyon na ginagabayan ng mga Kristiyanong prinsipyo. Ang kabilang ho sa mga finalist entry ng Bombo Radyo bilang Best News Program. Kabilang ho dyan, uh, siyempre, ang Bombo Network News at ang Bombo Radyo Cebu. Kabilang naman sa finalist ng Best Commentary Program, ang Bombo Radyo Cebu. Para naman sa Best Public Service Program, pasok dyan ang Bombo Lifestyle ng Bombo Radyo Philippines. Kabilang din sa Best Counseling Program, siyempre, ang Star F M Manila. Para naman sa Best Business News, nariyan ang Bombo Special Report ng Bombo Radyo Philippines. Pasok naman sa finalist bilang o sa kategoryang Best Entertainment Program, ang Star F M Iloilo at maging ang Star F M Bacolod. Para naman sa Best Educational Program, nariyan ang Bombo Special Report ng Bombo Radyo Philippines at ng Bombo Radyo Cauayan. Para naman sa Best News Feature, nariyan ang Bombo Radyo Iloilo, Bombo Radyo Dagupan at Star F M Dagupan. Para naman sa kategoryang Best Drama Program, nariyan ang Bombo Radyo Cauayan. Sa taong ito, mga kabombo, kapwa Bombo Radyo at Star F M ang nagtagisan sa iba't ibang kategorya. Kabilang na riyan ang Best News Program, Best Entertainment Program, Best Educational Program at Best News Feature. Patunay sa lawak ho at lalim ng kanilang serbisyo publiko. Itinatag noong nineteen seventy-eight ni Yumaong Jaime Cardinal Sin, layunin ho ng Catholic Mass Media Awards na kilalanin ang mga institusyon at mga tagapaghatid ng balita na gumagamit ng komunikasyon upang isulong ang katotohanan, dignidad ng tao at panlipunang pananagutan, alinsunod pa rin ho yan sa turo ng simbahan. Para sa amin dito ho sa Bombo Radyo Philippines, iniaalay ho namin ang pagkilalang ito sa mga tagapakinig at mga tagapanood sa buong bansa at sa iba't ibang panig ho ng mundo na patuloy na nagbibigay ng tiwala at suporta sa thirty-two fully digitalized stations ng aming network. Sa pamamagitan nito, patuloy ho na naihahatid ang mga balita, mga serbisyo publiko at programang magbibigay kaalaman at pag-asa sa mga komunidad. Basta Radyo, Bombo at Star F M, it's all for you.